Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Braso.
Braso.
<laughs>
Ayun po, syempre sa next na tanong, saan po ba itatayo kung halimbawang ito ay ah, ma-approve na ng both Senate and Congress? Meron na po ba tayong matatawag na lugar?
Ano, ah, sa ngayon po ay wala pa, makikipag-ugnayan siguro tayo sa mga sa local government, sa provincial government.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi po kailangan humanap muna ng lote kung saan po maita, baka, baka makapagpatayo.
Lote. Mhm.
Eh siguro po madali na yon basta naisabatas na natin to.
Mhm. Mhm.
Ika nga, naumpisahan na, ay tuloy-tuloy na po yung ating uh, gagawin.
Mhm.
So ngayon po talagang wala pa tayong lot, lote.
Gaano po kalaki? Opo. More or less, ano po ang size ng lote o ng ah, property na dapat ah, pagtayuan nitong ating ah, geriatric healthcare center?
Well, siguro po mga mga one, mga one hectare siguro pwede para yung pati pati yung parking ng mga na, alam niyo naman po ang mga senior citizens kailangan pag pumunta sa hospital ay may sasakyan.
One hectare, ayan. Opo. Mga activity center nila. Mhm.
Hindi po.
Right. Mababa lang ang baitang.
Opo. Opo.
Oo, hindi pwedeng mataas.
Eh, siguro mababa lang rin yung building, one or two story, para po hindi mahirap yung uh, mahirapan ng ating mga senior citizen.
Yes. Two-story. Mhm. Mhm. Tsaka malapad.
Thanks for watching!
Mhm.
Please don't forget to like, share, and subscribe!